Hi mga B, dahil nga petsa de peligro na naman tayo at 1 week pa akong mag-aantay ng sahod, napilitan na talaga akong pumunta ng Welcia para maghanap ng pinakamurang bigas. Nagdala na nga ako dyan ng plastic na pambalot para sa bigas na bibilin ko at lumabas na agad ako ng apartment. Bago nga pala ako lumabas, pumunta ng Welcia, chinek ko muna tong weather kung uulan para naman magdala ako ng payong, pero medyo okay naman yung weather. Malamang sawang-sawa na naman kayo mga B sa video ko kasi pabalik-balik lang naman ako sa Welcia. Pero pagpasensyahan nyo na mga B, dito lang kasi yung pinakamalapit at tinatamad na rin ako pumunta ng Supa. At dahil nga medyo matagal pa yung sahod na inaantay ko, sinumot ko na lahat ng barya sa wallet ko. <laughs> Actually, titignan ko nga muna dito sa Welcia kung sakto ba talaga yung budget ko, kung meron ditong murang bigas. Pero kung wala, pupunta talaga ako ng Supa. At nandito na nga ako sa lane ng mga bigasan. Pagtingin ko, sobrang mamahal at naghanap na nga lang ako ng 5 kilo para makabili talaga ako ng bigas. Total, 1 week lang naman na ang inaantay ko bago dumating yung sahod namin. Kaya bumili na muna ako ng 5 kilo para makasurvive ako for this week. Nakita ko nga tong 1,500 lang, 5 kilo na to mga B, pero meron pa siyang tax kaya umabot siya ng 1,007 yen. Ganito sa Japan mga B, kada bili mo ng isang produkto or item, meron talagang binabayaran na tax. Kaya naman yung mga nakikita mong mga prices na nakalagay dyan sa mga produkto, hindi talaga yun yung pinaka-prices kasi meron pang mga tax na binabayaran. Nandito na nga ako sa cashier at binabayaran ko na tong 5 kilong bigas. Natagalan nga ako dyan kasi sinumot ko lahat ng barya at nagbilang pa ako ng paisa-isa. Akala ko nga dyan nung una mga B, kulang yung pera ko at uuwi ako ng bahay nang walang dala-dalang bigas, pero sa awa naman ng Diyos, kompleto naman yung pera ko kahit papano. Pasalamat nga ako kasi kahit papano meron naman ako mga tirang barya nung mga nakaraan kaya nakabili ako ngayon ng bigas. Pauwi na nga ako ng bahay at nakita ko tong mga bata at mga guro na nagpupulong-pulong dito sa may tapat ng apartment namin. Pero hindi ko naman masyadong inisyoso mga B, umuwi na agad ako ng apartment kasi kailangan ko pang isalin tong bigas. Pagka-uwi ko nga dyan ng bahay, sinalin ko na agad itong bigas na binili ko para naman ready na ako kapag magsasaing na. Tinatanong nga din ako dyan ng mga kasama ko kung magkano ko raw nabili tong bigas. Sabi ko medyo mahal kasi sa Welcia nga ako bumili. Paubos na din kasi yung mga bigas nila mga B, kaya naghahanap sila kung saan pwede makabili ng murang bigas. Sa online kasi talaga kami bumibili ng bigas pero medyo nagmahal na daw ngayon kaya naisip ko maghanap na lang ng murang pwedeng bilhan dito na malapit. Pagkatapos ko ngang isalin yung bigas na binili ko, dumiretso na ako dito sa kwarto para manood ng Netflix. At eto na nga yung naisip kong panoorin na movies dito sa Netflix, Once Upon a Time, lakas maka-fairy tale ni ate girl. At habang nanonood nga ako nitong Once Upon a Time movies, naisip ko na rin magchitcha at kumain ng ice cream. At eto nga pala yung pinaka-paborito kong pang-snack every time na tumatambay ako dito sa kwarto. Chichirya lang naman with ice cream. At nag-aantay na nga yung gamot ko sa pang-UTI kasi feeling ko UTI na naman yan, girl. Ewan ko nga dyan mga B, nagpipigil naman ako ng mga bawal sa akin pero hindi ko talaga mapigilan, natatakam ako lalo kaya naman ang ending nabibili ko na. So ay na nga mga B, sobrang nag enjoy ako dyan habang nanonood nitong Netflix, kumakain ako dyan at wala akong magawa sa mga panahon na yan. At dahil nga day off ko dyan mga B, nanood ako ng ilang movies dito sa Netflix at inabot lang naman ako ng magdamag. At hanggang dito na lang, bye!